Tara guys, samahan natin ang ating mga kiddos dito sa Circus Land dito sa Carefour Mall, Qatar. I-try natin tong paikot-ikot guys. Uh, tingnan natin kung sinong mahihilo dyan. Ah, diba? May nasagap nga pala akong si Kabayan yan. Si Kabayan na nagtatrabaho dyan sa Circus Land. Ayan guys, tara samahan natin ang ating mga kiddos dyan. Magpaikot-ikot tayo guys dyan sa ah, may kitty ball. Ayan yung kitty balls natin. Ayan guys, let's go guys. Maki-enjoy tayo dito guys. At dito subukan na naman natin mag-drive ng sasakyan, charot, sasakyan na laruan. Ayan guys, parang totoong totoo siya. Ang ganda, ang ganda nga pala, ma, pala mag-drive, no? Parang ano siya guys, real or totoong totoo na uh, nagpapatakbo ka na ng sasakyan. Ayan guys, tara. Samahan nyo kaming mag-ikot-ikot dyan.
Oops! Maria, Abihay, you want? Namin sumakay dito sa Ferris wheel.
At dito, itry natin mag-bowling. Ayan guys, try natin mag-bowling kung uh, maka, makatumba ba tayo ng mga uh, bo- ng ano dyan guys, parang parang ano siya, <laughs> charot.
كيف ماريو؟ هو؟
Boom!
ماريو يلا ودي معي معي، يلا واحد اثنين، لا طلعي واحد اثنين. ليش؟ ليش؟ يلا ماريو معي، اركض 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 اركض.
Oopsie! Ako, laki ng elephant. Baby elephant ito, big elephant. Ayan. Galing tayo dito.
Ayan guys, magpapalibre nga pala si Binata ng ice cream. Ayan na guys, yung ice cream natin. Ice cream yummy yan guys. And thank you for watching guys. Bye!